Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Naghahanap na nga itong si Bubbles ng kanyang uh, mapapasukang trabaho at daladala siya ng kanyang pinsan sa bar na pinagtatrabahuhan nito. Subalit nang makita nga siya ng manager dito or ng may-ari ay uh, hindi siya nagustuhan dahil nga may pagka uh, boyish ang pormahan nga nito ni Bubbles. Subalit nang inayusan nga siya ay talagang nagustuhan siya ng uh, amo na ito at mukhang makakapasok na ng trabaho itong si Bubbles. Habang si Tanggol naman ngayon ay nagpapaalam na sa kanyang mga kaibigan at nangako ito na paglabas niya ay gagawin niya ang lahat upang uh, makalaya rin ang mga ito dahil alam ni Tanggol na kung sakaling siya nasa sitwasyon ng mga ito ay gagawin rin nila ang lahat ng nilang makakaya para nga kay Tanggol. At ngayong nakalabas na si Tanggol ay niyayaya na siya ni Marcelo na sumama sa kanya. Subalit hindi nga ito sasama. At buong akala nga doon ni Marcelo ay sasama si Tanggol. Ngunit sumagot si Tanggol na ang sabi niya noon ay babayaran niya itong si Marcelo. Subalit hindi niya sinabi na siya ay sasama. Kung kaya't galit na galit si Marcelo at naisahan nga raw siya nito ni Tanggol. Yan ang dapat nating subaybayan at pakaabangan dito nga lang sa F P J's Batang Quiapo.